Kasuotan na trending sa 2024 ay nagbabago depende sa mga koleksyon at mga fashion show na naganap. Narito ang ilan sa mga trending na kasuotan na inaasahang magiging popular sa 2024. 1. Metallics. Ang mga kasuotan na may metallic na kulay tulad ng ginto, pilak, o tanso ay inaasahang maging sikat sa 2024. Ang mga metallic na kasuotan ay nagbibigay ng pampalamuti at modernong vibe sa isang outfit, kaya naman kung naghahanap ka ng maswerteng kasuotan, bakit hindi mo ito subukan? 2. Bold prints. Ang mga kasuotan na may malalaking prints tulad ng floral, geometric, o animal print ay patuloy na magiging uso sa 2024. Ang mga bold prints ay nagbibigay ng pagka-vibrant at statement sa isang outfit, kaya naman isa ito sa magandang pagpipilian mo na maswerteng kasuotan na pagpipilian mo. 3. Pastel colors. Ang mga soft at pastel na kulay tulad ng baby pink, lavender, at mint green ay inaasahang maging popular sa 2024. Ang mga pastel na kasuotan ay nagbibigay ng romantic at feminine na vibe. 4. Oversized silhouettes. Ang mga kasuotan na may oversized na silhouette tulad ng oversized blazers, sweaters, at pants ay patuloy na magiging trend sa 2024. Ang mga oversized na kasuotan ay nagbibigay ng casual at cool na vibe lalo sa taong nagsusuot nito, bakit hindi mo ito subukan? 5. Sustainable fashion. Ang sustainable fashion, kung saan ginagamit ang mga eco-friendly na materyales at proseso sa paggawa ng mga kasuotan, ay patuloy na lumalago bilang isang trend sa 2024. Ang mga kasuotang gawa sa recycled na materyales o organic na tela ay magiging popular sa mga taong may pagkalinga sa kalikasan. Tandaan na ang mga fashion trends ay maaaring magbago depende sa mga pagbabago sa industriya ng moda. Ang pinakamahalaga ay piliin ang mga kasuotan na nagpapakita ng iyong personal na estilo at comfortable ka sa pagsuot. Ngayon alam na po natin kung ano maswerteng kasuotan ngayon 2024. Sigurado hindi ka na mahihirapan na mag-isip kung ano kasuotan ang papatok ngayon 2024. Have a nice day everyone. Naway maging masagana ang pagpasok sa ating ng 2024. God bless po everyone.